Alam niyo po, ang blacksmithing dito po sa Calasiao ay kakaiba dahil ang history po niyan um, nagsimula pa sa mga ancestors. Isa po sa kinoconsider na one of the oldest na blacksmithing po dito po sa Calasiao. Tinutulungan po natin sila na ma-expand pa ang kanilang produkto at kapalit po dyan, mas nakikilala pa ang bayan ng Calasiao. Dahil kung tatanungin mo saan nanggaling ang mga kakaibang bolo o anumang kagamitan, sasabi niyo po, dito po yan sa, sa bayan ng Calasiao.
Isa sa mga plano ng bayan ang mas pagsulong pa sa industriya ng paggawa ng mga high-carbon steel swords na ginagamit sa pagluluto, gardening at iba pa. Andito nga tayo ngayon sa isang pagawaan dito sa Sitio Pandayan sa Barangay Gabon. Mula sa ilang piraso ng metal na hinati, isinalang sa apoy, pinitpit at grinind, magiging ganito na ang itsura. At ilan sa mga gumagawa nito ay si Kuya Francis.
Mga thirteen years old ako gum- nag-umpisa ng magtrabaho ng blacksmith. Nung una nasa ganun din ako, nasa motor din. Nandun din tapos kuwan na, 'pag na, na tumagal na naka natuto ako dito na. Mga sampung taon na akong nagpipitpit ng itak. Masaya kasi nagagamit nila yung ginagawa namin, yung itak, nakakarating pa sa kuwan, ibang lugar.
Ang hawakan ng mga ginagawang itak dito ay galing sa dulo ng sungay ng kalabaw.
Ah, sa ngayon, mahigit ng sampu yung pandayan dito na nagpapabrika. Kilala na ang Calasiao sa paggawa ng itak. Halos buong Pilipinas kilala itong Calasiao. Ito ang pinagmamalaki namin. Kasi dito kami namumuhay. O, yung presyo namin iba-iba kasi may malapad, malapad din yung kanya. three hundred ganun, three fifty hanggang four hundred. Yung maliit, mga two hundred ganun. Nakakarating na sa Mindanao, Bisaya, halos dito sa Luzon. Kung minsan pa, may nagpapagawa, dadalhin nila sa Amerika.
Kung nais makabili ng mga gawa dito ay may mga binebenta sa public market. Maaari ding dumiretso sa Sitio Pandayan na nasa limang minuto lamang ang layo mula sa sentro ng bayan. Ang ilan sa mga gawa naman dito ay inaangkat sa iba't ibang bayan ng Pangasinan at mga karatig lalawigan.
Katulad ng init sa paggawa ng mga itak dito sa Sitio Pandayan, ay siyang init din sa pagluto ng isang produktong unting-unti nang nakikilala dito sa Calasiao, ang tinapa.